Halos maiyak nga sa galit at ngitngit ang social media personality at tinagurian ring clout chaser na si Rendon Labador. Nang sa di niya inaasahang pagkakataon isang araw, nang pagbukas niya ng kanyang TikTok account ay bumulaga sa kanya ang isang pop-up message na labis niyang ikinabigla. Dahil hindi niya akalain na sa naturang mensahe ay ipinaalam sa kanya ng TikTok na sinibak na nito ang kanyang TikTok account dahil sa makailang ulit niyang paglabag sa mga policy nito. Nakasaad dito, "Your account was permanently banned because of multiple policy violations." Narito ang aktwal na naging reaksyon ni Rendon dito. Umaga ng August thirty ay tila nagsusumbong sa kanyang mga social media followers si Rendon Labador nang mag-post ito sa kanyang I G stories. Ani Rendon, "TikTok Philippines deleted my account." Kinwestiyon rin ni Rendon ang desisyon ng TikTok na burahin ang kanyang account sa gitna ng kanyang di umano'y pagiging boses ng mga taong hindi kayang magsalita para sa kanilang mga sarili. Reklamo pa ni Rendon, "Bakit kung kailan binoboses ko ang mga taong walang kakayanan ipaglaban yung mga sarili nila, doon naman ako na ban? Dami-daming kabastusan at kahayupan sa TikTok ay okay lang?" Pero hindi nagpatinag si Rendon sa desisyon ng TikTok at nagsubmit ito ng apila laban sa pagbaban sa kanya sa pagnanais na maibalik ang kanyang TikTok account na siya ring gamit niya sa paglalabas ng kanyang mga personal opinions sa mga viral and hot issues. Pero bigo si Rendon. Ayon sa TikTok, napatunayang lumabag talaga siya sa kanilang community standard kaya hindi na nila ibinalik ang account nito. Sagot ng TikTok sa apila ni Rendon, "We have reviewed your appeal. It was determined that your account has violated our community guidelines and cannot be restored. We ask that all users follow our community guidelines to help us maintain a safe, respectful TikTok community. Please review our community guidelines for further details." Pero ang higit na ikinagulat ni Rendon ay tila madami pa ang masaya sa pagkakabura ng kanyang account sa TikTok, imbes na makisimpatya sa nangyari sa kanya. Saad ni Rendon, "Bakit ang daming masaya na binura ako sa TikTok? Kung may sama kayo ng loob sa akin, pakisabi lang para alam ko." Si Rendon Labador ay mas nakilala sa kanyang mga deretsahan at matapang na pagbabahagi ng kanyang mga opinyon sa mga viral issues ng mga tao, maging anuman ang antas nito sa lipunan, na sa tingin niya ay dapat ma-improve para sa mas ikabubuti.
Ayon sa kanya, totoong reactive siya sa mga bagay-bagay, lalo pat sa tingin niya ay dapat itong itama. Sa nakaraang interview sa kanya sa T V five ay inamin ni Rendon na totoong mabilis siyang magbigay ng reaksyon at kung may naiisip siyang gawin ay ginagawa niya ito agad. Kung may makitang mali sa kanyang ginawa ay maaari naman umano niya itong baguhin pagkatapos. Ang importante para kay Rendon ay natuto siya sa kanyang mga naging pagkakamali at nag-i-improve ang perspective niya sa buhay.
Hindi ako natatakot magkamali. Yun nga yung pagkakaiba natin eh. Kayo takot, duwag. Ayaw nyo magsalita, ayaw nyo lumabas, ayaw nyo gumawa ng mga aksyon. Kasi takot kayo eh.